Hey, what's up?
What's up? Alien!
Ele, baby, uche na chichuri.
Yan na naman.
你休息，你还在你我的家里。
Chai. Taas, sa talala.
Kakatakot.
Uy! Ningiligan pa ako.
Okay, silipin natin yung bridge.
Yeah, yeah.
Yung mataas na bridge, paring Pods. Sobrang taas ba ng bridge?
Yeah, yeah, yeah.
Tingnan nga natin.
Sobrang taas, kakatakot.
Wow!
TikTok, TikTok mo na.
May ilog.
Doon, oh, ganda ron. Dahil naliligo rin, oh.
Ganda ng river, oh. Anong tawag sa ilog na to, pre?
Ilog, Mississippi.
Ah. Ito pala tayo ngayon sa ilog ng Mississippi.
Tawid niya na Illinois na, Illinois.
Hmm. Lap
Kabila, Saint Petersburg.
Lapit pala yung kinahak.
Hmm.
Parang hinihila yung titi ko eh.
<laughs>
Parang hinihila pag nasilip ako.
Tayo sa Mabato Bunggo Bridge.
Lula ako. Takot kami sa weight.
May pair, may pair of weights kami. <laughs> May pair of weights.
Tama, balik.
Babalik, pauwi na agad. Nagayakag na agad pauwi. Oh.
Tama, baba tayo, ilog.
<laughs> Tara. Siyempre, baba na tayo.
Tara, tara. Let's go, let's go. Kabila, kabila, tingnan natin kung maganda.
Eh, KAALAMAT. Ay, silipin muna natin yung kabila.
Uy!
Yung kabilang side niya. Yan o, pil na pilang nature. Parang taas, nakakalula, men.
Takot.
Sa camera, hindi siya masyado nakakalula, pero sa personal, nakakalula.
Ganda, oh.
Parang hinihila yung titi ko eh, pababa.
Uh, ano, for your information pala, mga napanood, itong tulay na to, ito, dinonate ito ng Team KAALAMAT dito sa Barangay Bunggo at Mabato.
Para may, para ma easy access sila sa Tagaytay.
Oo.
English time pare, English time.
Easy access to Tagaytay Highlands.
Para, yeah, that's right.
So in, when you see that, Tagaytay Highlands is nearby.
It's only near.
Yeah.
And who owned that? Also us, Team KAALAMAT.
Um, Team KAALAMAT also.
Pilipinas.
Nakakalula, natatay ako.
Pre, sumigaw ka nga ng Sanchay, pre.
Kakalula na tatay.
Sanjay!
<laughs>
Dito na kami!
Ah, Dao Ming Si pala sinisigaw, no? Dao Ming Si.
Jamesa!
Chincheni!
Jenny.
Kunchinta! Kunchinta, ani?
F four tayo, F four, F four.
<laughs>